Ano nga ba ang ibig sabihin ng pagiging Pilipino? Ito ba'y ang ating hilig sa malalasa at matatapang na putahe? O ang ating pagkahumaling sa paglalaro ng basketball kahit nakachanelas lang? O baka naman ang matinding damdamin ng pagmamalaki na nararamdaman natin kapwa Pilipino na kinikilala sa endablado ng buong mundo? Marahil, mas malalim pa rito ang dahilan. Siguro'y dahil lahat tayo ay may isang mother tongue, kahit sa totoo lang, wala naman talaga tayong iisa, sapagkat may mahigit na 170 na tatanging wika sa Pilipinas. Magandang araw mga kaibigan! Sa ating makulay at mayamang wikang Filipino, may mga salita tayong ginagamit na may iba't ibang katawagan. Depende sa lugar, panahon o layunin ng paggamit. Ngayon, patalawakin natin ang ating bukabularyo sa pamagitan ng pag-alam sa mga salitang may kaparehong kahulugan o kasingkahulugan. kaibigan o kasangga. Taong kasama at maaasahan sa hirap at ginawa. Halimbawa, sa lahat ng laban sa buhay, ikaw ang aking kasangga. Silid Ang salitang silid ay maaari ring tawaging komnata, isang lumang salitang Tagalog para sa kwarto o pahingahan. Halimbawa, pagod ako buong araw kaya dumiretso ako sa komnata upang magpahingahan. Hagdan Ang hagdan ay tinatawag ding panikwan. Isang bihirang salitang nangangahulugang daan ng pataas. Halimbawa, inakyat ko ang panikwan para makapunta sa ikalawang palapag. Banyo Ang banyo ay may katawagan ding kasilyas. Hango sa salitang kastila na tumutukoy sa palikuran. Halimbawa, nagpaalam akong sandali upang pumunta sa kasilyas. Kusina sina ay maaari ring tawagin pugonan. Mula sa salitang pugon na ginagamit noon sa pagluluto. Halimbawa, masarap ang amoy ng sinaing mula sa pugonan ng aming lola. Balkonahe. Ang balkonahe ay kilala rin bilang panambungan, isang tanawan o pahingahang parte ng bahay. Halimbawa, gabi-gabi akong nauupo sa panambungan upang magpahinga. Ilaw Ang ilaw ay pwede rin tawaging tanglaw na nagbibigay linaw at gabay sa gitna ng dilim. Halimbawa, ang bituin sa langit ang naging tanglaw ng mga nawawala sa gubat. Bintana Ang bintana ay tinatawag ding dorongawan, isang makatang salitang tumutukoy sa bukas na tanawan. Halimbawa, nasilayan ko ang paglubog ng araw mula sa aming dorongawan. Alat. Ang aklat ay tinatawag ding babasahin na tumutukoy sa anumang pwedeng basahin. Halimbawa, ang binili kong babasahin ay tungkol sa kasaysayan ng Pilipinas. Opisina, kasing kahulugan, tanggapan, lugar kung saan tumatanggap ng dokumento, bisita o serbisyo. Halimbawa, maaga akong pumasok sa tanggapan upang isumite ang aking aplikasyon. Hospital, kasingkahulugan pagamutan, katutubong tawag sa lugar kung saan nagpapagamot ang mga tao. Halimbawa, isinugod namin si Lola sa pagamutan dahil inatake siya sa puso. Tahanan, mas makata at emosyonal na katawagan para sa bahay, simbolo ng pagmamahalan. Halimbawa, ang tahanan ang pinakamasayan lugar para sa bawat pamilya sasakyan. Kasing kahulugan, transportasyon. Formal na tawag sa mga gamit sa paglalakbay gaya ng bus, jeep o kotse. Halimbawa, kailangan nating ayusin ang sistema ng transportasyon para sa ating bayan. Telepono. Kasing kahulugan, pantawag. Simpleng katawagan sa kagamitang ginagamit sa komunikasyon. Halimbawa, naubos ang load ko kaya hindi ko magamit ang pantawag palengke, kasing kahulugan, pamilihan, lugar kung saan bumibili ng mga produkto tulad ng pagkain at gamit. Halimbawa, mamaya palang lang ipupunta na ako sa pamilihan para bumili ng gulay. Trabaho, kasing kahulugan, hanap buhay, tumutukoy sa pinagkakakitaan ng isang tao. Halimbawa, mahalaga ang hanap buhay para maitaguyod ang pamilya. Sa pag-aaral at paggamit ng iba't ibang katawagan sa wikang Pilipino, mas pinapayaman natin ang ating bukabilaryo. Hindi lang natin pinapalawak ang ating kaalaman, kundi pinagyayaman din natin ang ating pagka-Filipino. Kaya huwag matakot, magtanong, magsaliksik at magbahagi ng bagong salita. Dahil sa wikang Filipino, lahat tayo ay konektado. Palawakin ng bukabilaryo, pagyamanin ang wika, mahalin ang Filipino. Yeah. you